Hindi pa rin ba gumagaling yung skin problems mo kahit ang dami mo nang na-try na iba't ibang creams? Nasa tama kang video, tapusin mo lang to. So kung meron ka mang acne, acne marks, buni, hadhad, alipunga, eczema, psoriasis, rashes, allergies, bungang araw, o kaya naman dark peclats, try nyo tong Zudaifu Antibacterial Herbal Cream. Ito ang authentic na product ha, light pink, hindi super white, and hindi rin super pink. Beware of fakes, mga mima, dahil sa sobrang effective at trending nito, ang dami nang namemeke. Amoy floral na may pagkasampagita ang authentic product nito, hindi amoy chemical since herbal nga po ito, ayan ang ingredients natin. Meron din po itong cooling effect that will prevent you from scratching, meaning instead of pangangati, ginhawa yung mararamdaman ninyo. Iilan lang yan sa mga product reviews natin. Yes, actual photo po yan ng before and after nila. And based sa review nila, 1 to 3 days gumaling na yung kanilang skin problem. Pwede din to any parts of your body, sa singit man yan, kuyukot or private part. At pag hindi umepek, pwede kayong mag-request ng return and refund within 6 days. Hindi rin tayo magta-top 2 dito kay TikTok kung hindi naman effective. Ay.